Isang klase ng uod, mas mahal pa nga raw ng tatlong beses kesa sa ginto dahil sa napakahusay nitong gamit at benepisyo sa kalusugan ng tao. Ano nga ba ang klase ng uod na ito at bakit ito pinagpupuyatan at pinaghihirapang kunin ng maraming tao? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang kakaibang uod na ito na hindi lamang napakamahal ay napakahirap ding makuha. Ang uod na kung tawagin nga ay caterpillar fungus. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Maaaring takot ka nga sa mga bulati at uod na makikita mo sa dahon at katawan ng kahoy. Subalit papaano kung makakita ka naman ng uod na tinutubuan ng kahoy sa kanyang katawan? Hindi ba't higit itong nakamamangha? Ano ang gagawin mo kapag mayroong isang klase ng fungus ang pumasok sa katawan mo at kainin ka nga nito inside out? Marahil ay masasabi mo na sa pelikula lamang ito nangyayari. Subalit ganito ang sitwasyon ng pinakamahal na uod sa buong mundo. Ang mga uod na ito ng moth na kadalasang naninirahan sa ilalim ng lupa ang siyang kadalasang binibiktima ng fungus na ito. Matapos itong pumasok sa katawan ng mga uod, ay gagawin itong animoy kahoy ang katawan nito. At sa ulo nito ay sisibol ang animo na may sanga na uusbong sa ibabaw ng lupa. At ito ang isa na nga sa pinaka-rare na klase ng fungus na kung tawagin ay caterpillar fungus o Ophiocordyceps sinensis. Hindi lamang nakabibilib ang fungus na ito, kundi ito rin ay napakamahal at nagkakahalaga nga ito ng tatlong beses kesa sa presyo ng gold. Ang mga fungus na ito na caterpillar fungus ay matatagpuan kadalasan sa mga kabundukan sa Himalayas. Subalit matatagpuan mo rin ito sa mga Chinese market o mga Chinatown. Narito ang pinatuyong caterpillar fungus na thirty dollars ang bawat gramo at minsan pa nga ay aabot ito sa one hundred twenty-five Ang bawat gramo. Iyan ay sapagkat minsan lamang sa isang taon kung ma-harvest mo ang caterpillar fungus na ito, na kadalasan ay sa mga kabundukan ng Nepal, India, Tibet at Bhutan. Idagdag pa nga ang hirap nitong mahanap na iisa-isahin mo nga hanapin sa ilalim ng mga kapal na piraso ng damo. Ang uod na ito ay isang tradisyonal na gamot, lalo na nga sa mga Chinese. Ito ay mainam na nagpapalakas ng immune system at nagpapasigla ng katawan. Pinaniniwalaan rin na ito gaya ng Viagra ay maaaring gamiting aphrodisiac. Madalas nga nila itong isinasangkap sa mga lutuin, halimbawa na lang ay sa sinabawang manok. Ginagamit din ito bilang regalo o suhol sa ilang pagkakataon, sapagkat ito daw ay simbolo ng pagiging mayaman. Kung mas maganda ang klase at kalidad ng uod na ito at ang kulay nito, ay higit pa nga itong mas mahal. Noon ngang two thousand seventeen, ang pinakamagandang klase nito ay nabili sa halagang one hundred forty thousand dollars o tumataginting na pitong milyong piso sa bawat kilo. Sa Tibet nga ay isa ito sa mga pinakamagandang source of income ng mga may bahay o misis ng tahanan. Kaya nga, maraming mga lokal at taga rito ang nahuhumaling na nga sa paghahanap ng uod na ito. Dito kaya sa atin sa Pilipinas, meron din kaya ng uod na ito? Ikaw, susubukan mo rin kayang kumain ito kung ikaw ay mabibigyan ng pagkakataon? Isang uri ng halamang madalas mo nang nakikita, pangkaraniwan na sa ating mga mata, ay maaaring maging dahilan pala upang makasumpong ka ng kayamanang hindi mo inaakala. Dahil sa mga puno pala ng halamang ito, ay may mga diamanteng maaaring makuha o mamina. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung ang halamang ito nga ba ay maaaring nakikita mo na at maaaring magpayaman pa nga sa iyo. Ang puno ng halamang, kung tawagin ay Pandanus candelabrum. Ang pandanus o pandan ay isang klase ng halaman na mayroong mahigit sa pitong daan at limampung klase. Sila ay minsay may liit at mayroon din namang tumataas at lumalaking puno. Sila ay kadalasan ding animoy puno ng palmera na nabubuhay sa mga subtropical na klima.
At kadalasan pa nga, ang mga klase nito ay matatagpuan sa mga gilid ng dagat o dalampasigan sa mga bansang kagaya ng Pilipinas, Malaysia at Madagascar. Ang pandanus ay kilala rin sa mga katawagang screw pine, chandelier tree, screw palm, dahil sa ang mga tinik nga nito ay napakarami sa gilid ng mahahaba nitong mga dahon. Gaya ng pandan na kapamilya nito, marami ring pakinabang ang puno ng Pandanus candelabrum. Madalas ngang kinukuha ang dahon nito kapag matured na upang lalahin at gawing banig o kaya ay bayong o di kaya naman ay gawing dingding at bubong sa mga bahay. Mainam ring source ng fiber ang pandanus sa paggawa ng mga tela. Mayroon din namang uri nito na Pandanus tectorius na mayroong malaking mga bunga na kulay orange at maaaring kainin kapag nahihinog na. Subalit maliban dito ay iilan pa lamang ang nakababatid na ang puno pala ng Pandanus candelabrum ay isang indicator plant na ang ibig sabihin ay maaaring magsilbing gabay o palatandaan. Ang mga rare na uri ng pandan, lalo na nga ang Pandanus candelabrum, ay nadiskubre at nalamang nabubuhay pala o tumutubo lamang sa mga bato na mayroong tinataglay na diamante o mga diamonds. Ang halamang ito ay madalas nabubuhay sa mga lugar na mayroong lupa na mayaman nga sa kimberlite, isang klase ng igneous rock na madalas nabubuo lamang sa ating earth crust na naglipana lamang sa lupa bunga ng mga volcanic eruptions o pagsabog ng mga bulkan na maaari ring dahilan upang maitulak o mapush nito ang iba pang mga mineral tulad ng diamonds na nakadikit dito. Ayon pa nga sa pag-aaral ni Stephen Haggerty, isang mananaliksik buhat sa Florida International University, ang halamang pandanus ay tumutubo lamang sa kimberlite-rich na mga lupa na mayaman nga at mataas sa level ng magnesium, potassium at phosphorus. Dagdag pa niya na sa anim na libong example o mga lugar na tinubuan ng puno ng pandanus, anim na raan dito ang maaaring nagtataglay ng mga diamante o diamonds at ilan pang mga miniminang mineral tulad ng copper. Ang pagiging diamond spotter ng halamang pandanus ay matagal na palang ginagamit ng mga nagmimina, kahit pa nga noong panahon ng medieval era.
Subalit hindi ito indikasyon na lahat ng makikita nating puno ng pandanus ay mayroong mineral o diamanteng naroon. Kaya naman kapag makakita ka nga ng puno ng pandanus ay mag-isip ka na dahil maaaring mayroon ngang diamante na sa puno nito ay maaaring makita o di kaya naman ay mamina na maaaring iyong ikayaman. Hindi ba't nakamamanghang mayroon palang mga diamante o mga diamond spotted plant na kagaya ng pandanus? Mga kakaibang halaman lamang sa paligid at napakarami palang gamit at pakinabang. Uling, isang bagay na kadalasang matatagpuan sa kusina ng bahay at madalas ngang gamitin sa pag-iihaw o sa pagluluto sa tulong ng kalan. Subalit batid mo ba na ang uling ring ito ay maaari mong magamit sa napakarami pang bagay at kabilang na nga rito ang gawin itong isang mabisang pampaswerte. Halika at alamin at mas kilalanin ang lahat ng mga posibleng tulong ng uling sa ating buhay. Hello, what's up? Your best here. Mahilig ka rin ba sa mga pampaswerte? Pampaswerteng hindi mo kailangang pagkagastusan, kundi sa tulong lamang ng uling na sa kusina lamang ninyo matatagpuan. Iyan ang tampok ngayon at ating pag-uusapan. Ano nga ba ang uling? Ang uling ay isang klase ng magaang na carbon residues buhat sa sinunog na halaman, hayop o mga punong kahoy, na mayroon lamang limitado o kokonting oxygen. Kadalasan ito nga ay ginagamit ng mga tao sa probinsya sa kanilang pagluluto. At bago natin pag-usapan kung papaano nga ba ito gagawing pampaswerte, ay alamin muna natin kung ano at kung saan-saan pa nga ba ito maaaring gamitin. Number one. Ang uling ay ginagamit ng mga blacksmiths o mga panday sa paggawa ng mga kagamitan na yari sa metal, sapagkat ang uling ay maaaring uminit nga ng hanggang one thousand one hundred degrees Celsius na perpekto nga sa ganitong klase ng gawain. Number two. Pangalawang gamit nito ay ang sa pagluluto o ang sa pag-iihaw. Sa mga probinsya nga ay napakainam ng uling na gamitin sa mga pagluluto ng iba't ibang klase ng pagkain.
Number three. Ginagamit rin ang uling sa paggawa ng mga paputok o mga fireworks sapagkat mahusay itong nagbibigay ng magandang uri ng sparks. Number four. Isa rin ang uling sa pinaka-in-demand na sangkap sa mga pampaganda o mga cosmetics. Number five. Ang uling ay mahusay ring gamitin na pang-purification o pang-filtration. Mainam itong pansala ng mga mineral at nag-aalis ng mga hindi kailangang kulay. At siguro nga ay madalas mong mapuna na ito ay nilalagay nga sa mga refrigerator sapagkat ito ay nag-aalis ng mga masamang amoy. Number six. Ginagamit rin ang uling sa ilang larangan ng sining katulad ng pagguhit o painting. Number seven. Gayon din sa paghahalaman. Napakahusay ng uling na gamitin at ilalagay ito sa mga paso upang magsilbing kapitan ng mga ugat ng halaman, lalo na nga ang mga orchids. Number eight. Maging sa medisina ay ginagamit rin ang uling bilang panlunas sa mayroong mga gastric problems. Maaaring ito ay nasa anyo na ngayon ng capsule, tablet o powder form. At ang panghuling gamit ng uling ay bilang pampaswerte. Batid mo ba na sa tulong ng uling na ito ay maaaring bumuhos nga ang swerte at mga pagpapala sa inyong buhay? Nasa tulong ng ritual gamit ang uling ay hindi na kayo mamomroblema pa financially. Kinakailangan lamang ng uling sa ritual na ito at isang metal na lagayan o maaaring kalderong hindi nyo na nga ginagamit at isa pang lagayan o palangganang metal o kawali bilang sapin nito. Sindihan lamang o paapuyin ang uling sa lagayan at saka ipwesto ito sa inyong silid tanggapan o sa silid tulugan. Subalit paalala lamang na magdoble ingat habang isinasagawa ang ritual na ito. Kung handa na ang baga o ang uling ay kumuha ka naman ng isang kutsarang asukal at saka ito ay ibudbod o ilagay sa uling. At habang ito nga ay umuusok, ay banggitin ninyo ang inyong mga hiling at dasal sa buhay. Ang uling at ang asukal ay mabisang pantaboy ng mga negatibong enerhiya o kamalasan sa bahay at sa buhay. At sa kabila nito ay pangtawag nga ito ng swerte at kasaganaan.
Hayaan lamang ito na lubusang maabo bago ito itapon sa lupa at huwag na huwag sa mga sementadong lugar. Sa tulong ng ritual na ito na gamit ang uling ay hinding-hindi nyo na nga po problemahin pa ang pagkakaroon ng pera at magiging madali na lamang para sa inyo ang makahanap nito. Subalit laging tatandaan na marapat ay taimtim at bukal sa puso ng may pagpapakumbaba habang isinasagawa ninyo ang ritual na ito. At syempre pa, sabayan natin ng gawa. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.